Hello! Tagal na natin hindi nag-usap. Gusto ko na mag-recap. Damn! Ang bata ko pa nung <laughs> napaka-baby face ko pa nung ano. Nag-record ako ng day one. Day one of college. Holy shit. I mean, hindi naman tagal-tagal. Parang last year naman yun. Pero kahit na, payat ko pa. I mean, five, seventy, seventy-five kilograms. Ano na ako ngayon? ninety? <laughs> Gusto ko lang ikwento yung mga uh, nangyari, yung mga na-miss nyo, yung mga, gus- mga dapat gusto ko mag-record nun, pero kasi nga ang dami kong ginagawa, hindi ko nakuha ng time kahit napakasadali lang naman mag-record. Pero nawalan ako ng motivations. Nawalan ako ng motivation mag-record, nawalan din ako ng motivations mag-edit, nawalan din ako ng motivations mag-upload. Kasi binibigyan ko sarili ko ng, kasi nagkakaroon akong dahilan, dami akong ginagawa. Hindi man ako sisikat. Hindi naman ako mag, parang hindi, hindi, hindi naman ako magkakaroon ng pera dito. Bakit ko pa gagawin? Same as editing. Same as uploading. Sa tatlong yun, ba't ako magre-record? Ba't ako mag-e-edit imbis na mag-aral na lang ako? Ba't ako mag-upload? Baka makita pa to ng mga kaklase ko. Baka makita pa to ng ibang taong kakilala ko. Baka pagtawanan pa ako. Doon ko lang din nalaman na, ano, na gusto ko rin, gusto ko lang siya gawin kasi gusto ko. Gab, wala, gusto ko lang mag-enjoy. Gusto ko lang makipag-usap halos. Parang ito yung, dito ako pwede magkwento talaga. Dito ako pwede, pwede ako dito mag-vent. Pwede ako dito mag-rant. Yan. Pumunta na tayo sa puntong na-miss nyo last year kasi hindi nga ako nakapag-record or hindi ako nag-record dati. Nawala ako motivation. Ngayon, after day three, four, and five, uh, first sem, boom! Smooth siya. Smooth ang naging proseso ng buhay ko nun. Ng school life ko nun. Smooth, mat, may, um, okay yung grades ko, okay yung ano, okay yung mga performance ko, okay yung reportings ko, okay naman halos lahat. Then, second sem, boom! Doon. Doon nag, parang slowly, then pumunta ako sa middle. Nag-enjoy naman ako. Kasi nag-practical kami. Kaya three plates. Three plates lang naman. One plate, then two plates sa isang daliri, then <laughs> love you. Okay naman. Na-scold ako ng isang beses, pero okay naman halos. Then, sa pangalawang practical, nagkaroon kami ng seven, seven ba, seven ba na baso yun? O limang baso. Na may, may tubig. Tapos, mag hands behind the back. Tapos, uh, papunta doon. Tapos, the drop, the drop, the drop. Ganun ulit. Plate. Uh, baso, baso, baso. Pupunta ulit. Bang, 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 bang. Ngayon, ngayong, ngayong second year. Second year na ako. Malapit. Sakto lang. Ang alam ko sasabihin nyo, Mag-wait ka lang sa fourth and third year. Alam ko kung ano ang susunod. Alam ko. Chill-chill lang. <laughs> Lahat ng reportings ko tapos na kasi nga nasa letter B ang aking pangalan, ang aking apelyido. Kaya, stuck sa reporting ko sa F... Fuck. Sa isang major subjects. Sa subject na yon, nagkaroon kami reporting. Same teacher siya ng reporting dati nung first year, first sem. Na siya yung teacher na kapag magre-report, uh, kapag pangit ang reporting mo, masyadong dull, masyadong ganyan, parang hindi entertaining. Parang nagbabasa ka lang. Basta parang walang pizzazz na ano, papaupuin ka niya. Kapag wala, kapag napakadal ng reportings mo. Uh, sabihin natin ito yun, nagbabasa ka lang ng uh, so the origins of bar can be traced back to ancient uh, Mesopotamia. Or pwede natin sabihin na nag, magbabasa ka ng PowerPoint tapos gag example. For example, lit. So, so introduction po, yung uh, ito yung ito yung ano, ito yung ito yung sabihin natin, andito yung PowerPoint ako. Origins, so the origins of bar, uh, let's uh, tapos okay, explain ka tapos mo na, tapos mo na basahin yung PowerPoint mo eh. Okay. The uh, see, alam ko na pangit nun kasi papaupuin mo at anong grades ng ano ng students mo is sixty. Yeah, alam ko. Ako naman, ang tineknik ko, pinrint ko. <laughs> Alam ko ako yung kaninang in-example ko. <laughs> So, ang ginawa ko, hindi ko binasa yung PowerPoint na nasa likod ko. Ginawa ko, hindi man siya nakaganyan talaga. Naka, parang nakababa, tapos nagbabasa ako. Tapos sabihin ko, tayo ako. The origins of bar can be traced back way to, uh, ganyan, ganyan ang report ko. So, diba? Ganun ako nag-report. Kasi, I think it, nag-work pa rin. Hindi ko alam. Tsaka, nailang kasi ako. Kasi ang ginagawa ni ng teacher ko, habang nagre-report ako kasi, kung saan saan ako tumitingin. Ngayon, tumingin ako sa kanya isang beses, okay. <laughs> Then pagtapos nun, tumingin ulit ako sa iba. Pagtapos nun, pagdating, pag, pag ano ko ulit, pag tingin ko ulit sa kanya, alam mo, alam, alam mo yung, alam mo yung ginawa niya, or alam mo yung mukha, yung ano niya, naka, nakaganyan siya. Ganun yung, ganun yung ginawa niya. Kaya nailang ako isang beses, kasi sabi daw, kapag maayos naman na reportings mo, naging entertaining ka, uh, wala ka ng midterm. Ngayon, hindi ako napaupo. Pagtapos nun, Naglist si ma'am ng mga criteria kung paano maging maganda reportings mo. Tap, tapos na yung tatlong report, kasi tatlong reporters yung tatlong group of reporters, one, two, three, ay tat, pangalawang grupo ako. Ngayon pagtapos namin dalawa, pinatigil niya yung group three, nagbigay siya ng mga criteria kung paano gumawa at paano magkaroon ng mataas na grade sa reporting. Ngayon, ginawa kaming example. <laughs> uh, okay lang, goods na hindi ako pinaupo. Eh, at least hindi ako sixty, pero hindi ibig sabihin nun eighty or ninety ako. Ngayon, sa swimming subject namin, di pa rin ako masyado marunong lumangoy, di ko pa rin alam kung paano yung paa, na, na ganun-ganon. At uh, yun ang halos yun. Yun lang. Yun ang halos ang gusto kong parang ikwento. Alam ko walang kwenta, walang kwenta or parang walang sense yung mga kinuwento ko. Parang sasabihin nyo, bakit? Uh, ang boring. Uh, wala akong pake. <laughs> Parang ganun na rin yung mga iba kong video eh. Kinuwento ko lang yung nangyari sa buhay ko. Kinuwento ko lang yung nangyari sa buong araw ko. Okay, so, yun lang. Kapag gusto nyo ulit ako marinig magsalita, magyap, magyap na magyap, mag-subscribe, mag-like, comment, share nyo na lang. Or pwede kayo mag-comment na marami. Kasi kapag marami yung comments ko, marami makakakita ng video na to. Alam ko, alam ko, alam ko yan YouTube. So, bye!